Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga. Start na naman yung tropa. Ah, eto na pala mga boss yung uh, binuhusan natin na slab. Ayan, pinatanggal na natin dito mga boss yung uh, pinakang uh, sa gilid. Ah, gagamitin natin mga forma mga boss dun sa magiging uh, poste naman natin sa taas. Ah, poste ulit yung uh, bubuhusan natin uh, bago tayo mag-C H B laying ulit mga boss. Ah, eto na pala mga boss yung itsura sa taas mga boss. Ayan. Ito pala mga boss is uh, binuhusan natin, binuhusan natin nung Sabado. Tapos nung kahapon mga boss is uh, pina-sprayan natin to ng tubig. Ayan, katu katutuyo lang ng tubig. Ayan, pina-sprayan natin. Yung pinakang slab natin is uh, hindi kaagad matuyo. Once kasi mga boss na natuyo to ng bigla, uh, may chance kasi mga boss na mag-crack. Uh, mabi- uh, bibitak siya, kaya kailangan nating uh, kailangan natin basain. Kapag natuyo na is babasain ulit natin. Ayan, uh, mamaya uh, papabasa ulit natin ngayong araw to mga boss. Kasi natuyo na yung uh, binasa natin nung uh, kahapon. Ayan, uh, papa-sprayan ulit natin to para hindi mabigla yung pagkakatuyo ng slab natin mga boss. Ayan, hanggang dito sa kabila mga boss. Ayan, ito na yung itsura. Sa nag-asem, nagdagdag na rin pala ulit tayo ng mga, mga anilyo. Ayan, i-continuous na natin yung pinakang poste natin dito. Tsaka yung lahat ng poste. Ayan, ito yung mga abang natin ng uh, P V C, ay yung pinakang linya natin para sa, uh, sa toilet natin dito sa second floor.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying.
Uh, dito pala sa baba mga boss is uh, yung mga siding nga, ayan, uh, tinanggal na natin yan. Uh, pati itong uh, dito yung mga siding. Ayan, kung may makikita tayo mga boss na pinakang parang bago. Uh, yung mga uh, sumobra na buhos natin, hindi naman kasi, ayan, hindi naman kasi maiiwasan yan mga boss. Uh, minsan is uh, may bumubukol ng konti. Uh, may bumubukol ng konti. Pinatiktik na natin yun mga boss para uh, hindi na tayo mahirapan. Once kasi na tumigas na yan ng sobra mga boss, napakahirap, napakahirap na yan tiktikin. Kaya hanggat uh, bago pa, uh, tin- tiniktik na natin para malambot pa siya. Tapos uh, pinantay na natin para at least uh, skim coat na lang ang magpapantay dyan. Ayan, lahat yan mga boss, yung may mga sobra-sobra, ayan, uh, tiniktik na natin tapos uh, pinali, pinali, pinantay natin. Itong pinakang um, uh, mga tukod natin, uh, bago natin to tatanggalin is uh, two weeks natin bago tanggalin tong pinakang, pinakang mga tukod natin tsaka forma dito sa ilalim mga boss. Yun yung uh, na minimum na araw bago natin tanggalin yung mga tukod. Kasi mga boss is once na tinanggal natin to ng kaagad, Wala pa sa tamang araw mga boss, isa magkaka-apekto yan mga boss dun sa pinakang uh, slab natin. May chance na mag-crack yan kasi nga isa hindi pa siya totally tuyo. Yung mga stopper natin dito sa sa ilalim, tinanggal na natin. Bali, itong mga tukod na lang yung hindi pa. Pero after one week mga boss, pwede na tayong magbawas ng mga suporta natin dito sa ilalim. Pero hindi pa natin tatanggalin totally lahat. Siguro mga uh, fifty percent ng tukod is tatanggalin natin, tapos ititira natin yung fifty percent yung dito sa ilalim mga boss. <clears throat> Yung pinakang slab natin is uh, ayo, matuyo muna ng maayos bago natin uh, tanggalin yung mga tukod tsaka itong mga porma ng biga mga boss. Yung dito mga boss sa side, uh, sa side na porma, walang problema yan kahit tanggalin na natin yan. Ay, hindi naman sumusuporta sa ilalim yan. Bali siding lang to. Uh, kaya tinanggal na natin. Ito pala mga boss sa second floor is uh, ayan, uh, pinatibag na rin natin yung pinakamagiging opening dito. Papunta dito mga boss sa may extension. Ayan, may pinakang opening na tayo dito, may pinakang daan na. Ayan. Papunta dito sa uh, second floor. Ayan. Dito mga boss yung isang poste dito sa may kanto. Ayan, nabuhusan na natin to kanina mga boss. Ayan. Ito yung inuna natin. Tapos yung dun sa may kanto na yon. Ayun. Uh, ongoing pa rin yung uh, buhos ngayon dito mga boss. Ano, uh, tinapos lang natin tong isang area na to. Then para yung forma mga boss is magamit natin bukas dito sa mga uh, natitira nating mga poste mga boss. Ayan, dito na rin pala tayo mga boss naghalo para at least hindi na tayo mahirapan mag-akyat. Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, ah, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video mga boss. Uh, muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.